With regards po sa nakita kong video sa episode ng Bitag noong May twenty-nine, two thousand nine, sa tingin ko po is tama naman yung ginawa ni Sir Ben Tulfo na ipamukha dun sa mga barangay tanod na may limitation naman. Kasi dapat naman ano, hindi aabusuhin naman nila yung authority nila, hindi ko mo naging barangay tanod sila o naging kagawad, di aabusuhin na nila. What more pa kaya kung ma-elect pa sila sa top government of go, go, top government post, di ba? So, wala naman silang karapatan din na magkapkap or mas lalo nang kinagalit ko nung kinuha yung pinaghirapan ng pera ng isang laborer. Paano kung sa kanila naman magal-, ma-, ano, mangyari yun? Tsaka, isipin mo, ipapakain mo sa pamilya mo galing sa nakaw. Hindi na ba kayo nahiya sa balat ninyo niyan? Ang kakapal nyo, no? Mabuhay po kayo, Sir Ben Tulfo. Ah, sana po ituloy-tuloy pa ninyo yung pag-expose sa mga katarantaduhan sa paligid. Mabuhay po ang Bitag.